Yan, School of Fish mga idol.
Oh, buyag na oy.
Ayan, buyag-buyag na daw.
Ah,
Yan na sila, 3,000 dito.
Le.
Yan.
Ah, lukso pa sila
Pwede mo na makuha, Mar, ng kamay mo, Mar. Oh. Yan, pwede na makuha ng kamay, Mar.
Gano?
So, good morning mga idol. Ayan, update dito sa ating tilapia mga idol. Ito yung ating nasa 3 months old na tilapia mga idol. Oh. Ayan. So, today, magpapakain po tayo sa kanila. At dyan po sa kabila, yung ating mahigit isang buwan or dalawang buwan na siguro ito sila mga idol. Ayan. Ganyan po mga idol. So ngayon po ay magpi-ferment muna tayo ng ating feeds. So, yan. So ito yung ating 1 liter mga idol. So ito is 2 kilos na grower. Ito is 2 kilos din na pre-starter. So sa 4 kilos, 1 liter lamang po na tubig. So ito is half liter ang gagamitin natin sa bawat isa mga idol. Ayan. So nakalahati na natin. Kunti pa. And then maglalagay po tayo na nasa 5 grams na aqua maintenance mga idol. Ayan o. Ayan. <clears throat> Mayan natin takpan. Mix lamang natin yan siya mga idol. At saka itong ating feeds. Ayan. And then may mix-mix ng ganyan. I-ferment po natin. After po, kahit 5 minutes po na kapag nagsiksik na po yan, pwede na po tayo mag-start ng pagkain sa kanila. Yan. Tapos na. Tapos lagay po natin ulit dito. Natin mga idol para sa ating pre-starter. Nasa almost 2 months old nating tilapia yung huling batch. Yan. Same lang din. Mga 5 grams po na aqua maintenance yan. Yan, mixing natin. Hindi po lahat yan siya natutunaw mga idol. Yan, at saka ilagay natin to. Yan. So wala po tayong nabili na ano mga idol, tilapia. So bangos po ito siya. Starter milkfish yung ating nabili na feeds dahil naubusan. Yan, nag-iisa lamang po ito. Yan. Dito po sila nakaabang ng mga idol, oh. Yan. Magkakagulo na yan sila dyan. Ganyan sila kalakas kumain. Kung mapansin nyo po, puno po yan siya kanina. Maya-maya po, 2/3 na lang po ang matitira. Ayan, oh. Yan. Mas mabilis po silang kumain dito.
Nakakaubos po tayo ng mga 3/4 kilo per meal po nila mga idol. Yan, kahit maraming lumulutang dyan, yan, ubos pa rin yan siya nila maya-maya mga idol. Dahil kabisado na natin yung kanilang dami ng kain. Yan, mga ganyan ang natira mga idol. Oh. Maya-maya ubos na po yan siya. And then, dito ulit tayo sa ating nasa almost 2 months sa tilapia. Yan, dito yan sila mga idol. Yan na sila oh. Yan, maaga pa ngayon. So, pasikat pa lang yung araw. Yan, nasa 1/4 kilo ang naubos nila dito mga idol. Yan. Ayan mga idol. So, ito naman yung ating na-ferment na orobiotics na nitrifying mga idol. Ito yung sobra. So, kinuha na po natin at saka magpe-ferment po ulit tayo ng bago. So, ito yung ating probiotics na gamit mga idol, ang Aqua Nitrifying Odor Fixing Probiotics. Yan, itong molasses natin, kunti na lang natira oh. Yan, at saka 1 kilo na molasses. Ganyan po siya karami yung 1 kilo natin mga idol. Yan. Kumukuha po tayo dito na nasa 5 to 10 grams mga idol. Siguro mga ganyan kadami. Yan. Yan ay yung aerator natin. Diyan natin nilalagay yan siya mga idol. Yan, at saka huwag po natin imimix. Dito na po natin yung sa hangin po mga idol. Igaganyan yung ating molasses para magmi-mix lang po siya dyan ng kusa. Huwag po natin kutawin ng kamay para hindi po siya makontaminate mga idol. Yan, ganyan lang po siya. 1 kilo po ito siya ng molasses mga idol. Yan, so wait po natin until bukas po ng umaga, 24 hours. Usually 12 hours magagamit na po siya. Pero mas maganda po yung 24 hours mga idol. Yan, bukas pwede na po natin kunin kagaya po niyan. I-top up po natin doon sa ating fish pond. Ayan. Yan, malapit nang maubos. Yan, okay na yan. Mamaya ito magsisink lang din ito. Sisettle down. Yan, after that, takpan lamang po natin yan siya mga idol para hindi po siya pasukin ng kung ano-anong mga insekto dyan. Yan, ganyan lamang po siya. And then, itop up na po natin ito siya mga idol. Ayan, ito, top up na po natin siya dyan mga idol. Oh. Yan. Ganun lang siya. Daily po yan siya mga idol na top up. Mga idol. Ayan mga idol. So after natin mag-ferment po mga idol, yan, it's time na po na magpapakain po tayo dito sa ating biofloc pond ng tilapia. Yan, ito na yung ating mga nasa 3 buwan na po mga idol na tilapia. Yan, dyan po yung mga nasa 2 buwan po mga idol. Ayan, dyan na sila oh, nag-aantay na oh. Yan.
Yan. Kain na na. Doon sila, napakarami nila. Yan. Kain, kain. Yan. Ganon din dito. Hindi lang makita. Yan. Ito lang natira natin. Ayan. At saka dito din sa kabila mga idol. Ayan. Dito sa kabila yung ating 2 buwan mahigit na tilapia. Ayan. Kain. Ayan. Sobrang takaw talaga nila. Oh, hala. Di pa. Ayan. Malalaki na yon. Ito yung mga nasa 2 buwan na siguro natin mga idol. Na tilapia. Ayan. At saka dito yung ating 3 buwan. Ayan na. Ayan na sila oh. Ayan. Takaw nilang kumain mga idol. Yan, mga tilapia natin. May bisita din tayo si Paring Jumar at saka si Nining.
Alipay nila oy.
Ayan, pakain tayo.
Basa si Nini. <laughs>
<laughs> Basa ka, Ning.
Basa siya.
Dito, Ning, sa kabila, Ning. Mas malaki, Ning. Yan, School of Fish, mga idol.
Oh, buyag na oy.
Ayan, buyag-buyag na daw.
Ah, daghan
Yan na sila. 3,000 dito.
Le.
Yan.
Ah, lukso pa sila ning.
Pwede mo na makuha, Mar, ng kamay mo, Mar.
Lipay-lipay bala eh.
Oh.
<laughs>
Yan, pwede na makuha ng kamay, Mar.
Gano? Oh, yan, yan, wala.
<laughs> Andun na sila, mga idol. Oh. Ayan, wala na. Ubos agad ng feeds.
Na. Aray gumay.
Yan, mga idol. Ito yung ating 3,000 na tilapia, mga idol. Oh. Nag-burn out po kasi ngayon. Yan, ganyan na sila kalaki, oh. Ayan, nagbaba yung iba. Pero maya-maya lulutang din yan dahil hindi pa natin na-on yung ating solar, mga idol.
Yo, dagko na sila oh.
Yan.
Yan, ganun sila. Oh. Ang dami nila mga idol.
Ayan o.
Yan, 2 times na po nag-burn out ngayon. Ayan, at saka yung solar po natin is hindi gumagana dahil napumutok yung ating solar charge controller. Ayan. Kaya nagcha-charge muna tayo sa kuryente. Ayan, sobrang dami nila mga idol.
Yan o, malaki na. Ayun o, udak-udak. Oh.
Ayan, malaki na yan oh, malaki na oh.
Taba.
Ayan.
Pantay yung ano, pantay yung ulo at saka yung sa buntot.
Ayan oh. Mas mataba yan. Yan, ganyan kadami yung ating mga tilapia. Ito pag isang oras na walang aerator, tsugi ito mga idol.
Wala na oxygen.
Yeah, wala na silang oxygen. At saka na-start na rin mag-settle down yung mga flock mga idol. Kaya medyo lumilinaw yung ating tubig.
Diri na, ay ni nagdamo lang ni, ay nagdamo ni, nagadlawan ni.
Yan. Yan, ganyan sila kadami mga idol.